Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, checkin natin itong Ragusa R two hundred eight speed sprocket. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? So ito guys, ang model nito, yung model series ay R two hundred. Mali pa spelling ng titanium. Oh. Titanium, Nium, Nuim, Titanium. <laughs> So itong sprocket na to, na-order ko to dito kay Sir Jake Villas. Bike shop siya, madami din mga paninda. So check nyo na lang siya, i-search nyo lang siya sa marketplace. Sa kanya ko rin nakuha yung T H two forty na tanky hub na mura lang, one three fifty. Malay nyo, meron pa siyang tanky hubs. Check nyo na lang siya o i-P M nyo na lang. So buksan na natin. Yun. Okay, so ito yung laman niya. Yung sprocket, saka itong dalawang maliit na cog, saka yung lock ring. So itong sprocket na to, riveted, kasi sa ibang mga sprocket, natatanggal tong mahabang bolt. Pero itong mga riveted, huwag kayong matakot dyan na baka lumuwag o ano. Mas nakakatakot pa nga yung nakakalas eh. Yung mga yon mas madaling kumalas.
So dito sa sprocket may mga nakaukit din na bilang ng ngipin ng bawat cog. Okay, so itong pinakamaliit, itong number eight, uh, eleven teeth yan lagi. Itong gear seven, thirteen teeth. Itong gear six, sixteen teeth. Itong fifth gear, uh, twenty teeth. Itong fourth gear, twenty-four teeth. Itong third gear, twenty-eight teeth. Itong second, thirty-two teeth. At yung uno, itong first gear, thirty-six teeth. Yung range ng gearing niya, normal lang. Hindi naman siya sobrang wide, hindi din siya, uh, close ratio.
Check natin yung timbang nitong sprocket na to. So ang timbang niya guys ay four hundred grams, halos kalahating kilo na rin. Okay, so dito ko yan ilalagay sa bike ng customer. Ayan. So magpapalit siya ng wheelset, binili niya yung sa akin.
So maganda naman yung gawa ng Ragusa dito. Para sa akin, kahit budget meal lang siya, okay lang yung quality niya. Sakto lang para sa presyo niya, three hundred fifty. So yun guys ang review ko dito sa Ragusa R two hundred eight speed sprocket. So kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa, o kung may gusto kang idagdag, comment down below lang. Okay. So yun lang. Ayos. Whee!
O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.